Anak ng dating hostess si Olivia, kaya kahit naaakit sa kanya si Jack, ay binaliwala nito ang damdamin. Hindi matanggap ni Jack na iibig siya sa isang anak ng dating hostess. Ayaw niyang mabahiran ng putik ang kanilang malinis na pangalan. Pero nang sapilitang kunin ni Emilio, si Olivia ay biglang nagising si Jack sa katotohanan. Mahal niya si Olivia kahit anak pa ito ng isang hostess. Pero paano pa niya mapapatunayan ang kanyang tapat na hangarin kay Olivia ngayong bihag na ito ni Emilio? Maliit pang bata si Olivia ay tampulan na siya ng mga panunukso at panlalait ng mga tao dahil ang kanyang ina ay isang hostess. Wala siyang nakilalang ama at tanging ang kanyang ina lamang ang mag-isang nagtataguyod sa kanilang tatlong magkakapatid. Nang magkaedad ang kanyang ina, ay ipinasya nito na bumalik sa Samar sapagkat mas gusto nitong manatili sa sariling bayan kung saan ito nagkaisip at lumaki. 15 anyos siya nang magbalik sila sa lugar na iyon. Nanilbihan ang kanyang ina sa mga Mendiola bilang kusinera dahil hindi na ito pwede pang magtrabaho sa club. Siya ang panganay kaya siya ang inaasahan ng kanyang inay na makakatulong nito sa pag-aasikaso sa dalawa pa niyang nakababatang kapatid habang nagtatrabaho ito sa kastilyo ng mga Mendiola. Olivia, tulungan mo ako sa pagluluto ko ngayon sa kastilyo. Medyo masama ang aking pakiramdam kaya nahihirapan akong magkikilos. Pabayaan mong si Nelly ang maiwan dito para magbantay kay Jopet. Wala namang pasok ang mga kapatid mo. Wika ni Aling Gunding sa kanya ng umagang iyon. Opo, inay, sagot ni Olivia sa ina bago siya bumangon at nagmamadaling nag-ayos ng kanyang sarili. Alas 5 pa lang ng madaling araw, ngunit kailangan na nilang magtungo sa kastilyo dahil ang kanyang ina ang magluluto ng almusal para sa mag-anak na Mendiola. Excited naman siya sapagkat ngayon lang siya makakapasok sa loob ng tahanan ng mga Mendiola. Pagkatapos niyang magbihis, ay nagmamadali na silang mag-ina na nagtungo sa trabaho nito. Naipagluto na nito ng almusal si Nanela at Jopet. Kaya wala na silang intindihin sa pagkain ng kanyang dalawang nakababatang mga kapatid. Bilisan mo ang paglalakad at baka tanghaliin tayo, sabi ng kanyang inay habang naglalakad silang dalawa. Inay, hindi ho kaya magalit ang amo ninyo kapag nakita nila na kasama niyo ako ngayon? Tanong niya sa ina. Hindi magagalit ang mga yon kapag nalamang masama ang pakiramdam ko. Mabuti na iyong malaman mo ang aking mga gawain doon para kung sakaling tumuloy ang pagsama ng aking katawan, ay ikaw na muna ang pansamantalang hahalili sa akin. Sagot nito.
Alas 5:30 nang makarating sila sa kastilyo ng mga Mendiola, kaya lalong nagmadali ang kanyang ina sa paghahanda ng almusal. Mabilis ang kanilang mga kilos at kabisado na rin naman niya ang lulutuin ng kanyang ina, kaya madali nilang naihanda ang almusal ng mag-anak na Mendiola. Pasado alas 6 ay nakapaghain na silang mag-ina, kaya lumabas muna siya sa kusina dahil hindi naman siya kailangan doon. Ang mga katulong na ang bahalang magsilbi ng pagkain at pwede na silang magpahinga matapos niyang hugasan ang mga kasangkapang pinaglutuan ng kanyang inay. Naglakad-lakad siya at nagmasid sa buong paligid. Napakaganda naman ng kanilang hardin. Sana ay may ganito rin kami kaluwang na espasyo para makapagtanim din ako ng mga halaman. Bulong ni Olivia sa hangin habang patuloy lang siya sa kanyang paglalakad. Nang mga oras na iyon ay katatapos lang mag-jogging ni Jack at napansin nito si Olivia habang naglalakad sa malawak na hardin. Hindi nito kilala ang dalagita na kilala nito ang dalaga dahil kahalintulad na siya ng mga kababaihang namumukadkad na. Naakit itong lumapit sa kanya, lalo na nang makita nito ang matamis niyang ngiti habang sinasamyo niya ang halimuyak ng mababangong mga bulaklak. "Hi, ako si Jack. Bisita ka ba namin?" Malakas ang loob na tanong ng binata kay Olivia. Nagulat siya at hindi niya inaasahan na may nakakita pala sa kanya. "Hello, hindi po ako bisita. Anak ho ako ni Aling Gunding, ang inyong kusinera," sagot ni Olivia kay Jack. Bagaman at nagandahan si Jack sa kanya, ay agad itong nadismaya nang malaman na anak pala ng isang kusinera ng mga ito. "Sorry, akala ko ay bisita ka namin. Sige, mauna na ako sa'yo." Halata ang pagkadismayang sabi nito sa kanya. Nagkibit balikat na lang si Olivia nang talikuran agad siya ni Jack. "Sayang, gwapo pa naman pero mukhang suplado," aniya habang nagmamadaling nagtungo si Jack sa kanyang kwarto para maligo. At hindi niya alam kung bakit nakadama siya ng panghihinayang na ang babaeng nasa kanilang hardin ay anak ni Aling Gunding na kanilang kusinera. Bago siya tuluyang pumasok sa banyo, ay muli siyang tumanaw sa kanilang hardin kung saan niya iniwan ang babaeng mukhang diyosa ng mga bulaklak. Muli niyang namasdan ang babaeng hindi niya alam kung ano ang pangalan dahil agad niyang iniwan nang malaman niya na anak ito ng kanilang kusinera. May kakaiba itong karisma na agad na nakatawag sa kanyang pansin, pero hindi na niya dapat pag-aksayahan ang panahon ng dalaga sapagkat batid niya ang masamang reputasyon ni Aling Gunding. Nagtataka nga siya kung bakit tinanggap ng kanyang mga magulang si Aling Gunding nang mag-apply ito bilang tagapagluto ng kanilang pagkain, samantalang alam naman ng mga ito na dating hostess ang huli sa Maynila.
Ah, bakit ko ba aabalahin ang isipan ko sa walang kwentang bagay? Aniya bago siya pumasok sa banyo. Pagkatapos niyang maligo at magbihis, ay muli siyang bumaba para kumain ng almusal. Inabutan na ni Jack ang kanyang mga magulang sa dining room. Jack, maupo ka na at kumain, masiglang sabi ng kanyang ina. Ma, alam niyo ba ng papa na kasama ni Aling Gunding ang kanyang anak? Tanong ni Jack sa mga magulang matapos siyang dumulog sa hapagkainan. Hindi. Maikli at tila walang interes na sagot ng kanyang ina. Nakita ko siya sa hardin. Allowed ho bang magpunta rito ang kanyang mga anak? Halatang iritadong tanong niya sa mga magulang. Wala nang masama kung magsama man ang kanyang anak si Gunding. Wika naman ng kanyang papa. Bigla siyang napasimangot nang marinig ang sinabi ng kanyang papa at lalo siyang nakadama ng pagkainis kay Aling Gunding sapagkat alam niya na alam din ng iba nilang mga katulong ang tungkol sa nakaraan ng kanilang kusinera. Jack, may problema ka ba, iho? Tanong ng kanyang ina nang makita nito ang reaksyon ng kanyang mukha. Wala naman ho. Kaya lang parang naiinis ako sa tuwing maiisip ko na ang ating kusinera ay isang dating hostess. Sagot niya sa ina. Jack, hindi mo dapat kainisan si Gunding. Gusto na niyang magbagong buhay at nais niyang buhayin sa pamamagitan ng sarili niyang sikap ang kanyang mga anak. Paliwanag sa kanya ng kanyang papa. Bakit ngayon lang niya naisip na magpakahirap para buhayin ang kanyang mga anak? Dahil ho ba sa matanda na siya at wala ng lalaki ang gustong bumili sa kanyang katawan? Inis na wika niya dahil iyon naman talaga ang laman ng kanyang isipan. Jack, hindi ka dapat na humusga sa kalooban ng ibang tao. Ano man ang dahilan, ay gusto kong malaman mo na gusto kong maging daan ang ating pamilya tungo sa pagbabagong buhay ni Gunding, sabi ng kanyang papa. Ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang pagkain at hindi na siya muli pang nagkomento tungkol sa kanilang kusinera. Bago dumating ang oras ng pananghalian, ay talagang masamang masama na ang pakiramdam ni Aling Gunding, kaya napilitan na itong magpaalam kay Doña Susana habang nakaalalay si Olivia sa kanyang ina. Bakit pumasok ka pa gayong masama na palang pakiramdam mo? Sana ay nagpasabi ka na lang para makapagpahinga ka na. Wika naman ni Doña Susana sa kanyang ina. Alam ko naman ho na walang ibang magluluto ng inyong pagkain dahil wala na ang dati ninyong kusinera. Sagot dito ng kanyang inay. Kaya ko pa namang magluto ng aming pagkain at may mga katulong naman na tutulong sa akin. Sabi pa ng mabait na Doña. Senyora, ito na lang aking anak na si Olivia ang pansamantang papalit sa akin, anang kanyang inay. Marunong na ba siyang magluto? Marunong po akong magluto ng mga deputaheng ulam. Simula pa ho kasi sa aking pagkabata ay tinuruan na ako ng inay. Magalang na sagot ni Olivia sa kanilang amo.
Ilang taon ka na ba, Olivia? 15 po. Nakangiting sagot niya dito. Napakabata mo pa pala, pero kung titingnan ka, ay parang dalagang dalaga ka na. Natutuwang sabi nito sa kanya. Huwag po kayong mag-alala dahil sanay na ho akong magluto at hindi po mapapahiya ang inay sa inyo kahit na bata pa po ako. May halong pagmamalaking sabi niya sa butihing donya. Beno, ipapahatid ko na sa aming driver ang iyong inay para makapagpahinga siya. Ipinahatid nga ni Doña Susana ang kanyang inay sa driver ng mga ito. Binigyan din ito ng pambili ng gamot ang kanyang inay, kaya napalis ang kanyang pag-aalala. Pansamantalang ipinaubaya ni Doña Susana ang pagluluto sa kanyang mga kamay at sinigurado naman niya na hindi siya mapapahiya dito. Ilang araw na ang nakalipas, pero hindi pa rin gumagaling ang karamdaman ni Aling Gunding at sa palagay ni Olivia ay kailangan ng magpatingin sa doktor ng kanyang inay. Inay, kailangan niyo nang magpatingin sa doktor. Ilang araw na ang lagnat na iyan pero hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo gumagaling, sabi ni Olivia sa ina ng gabing iyon. Anak, may gamot naman akong iniinom kaya hindi ko na kailangang magpatingin sa doktor. Bukod doon ay wala tayong pera na gagastusin sa pagpapadoktor ko. Malaki pa ang advance payment ko kina Don Alfonso kaya wala tayong mapagkukunan ng pera. Malungkot na sagot ni Aling Gunding. Inay, mauunawaan naman ho siguro tayo na Don Alfonso at Doña Susana kung muli tayong makikiusap sa kanila para makapagpagamot kayo. Giit ni Olivia sa kanyang ina. Saka na lang ako magpapatingin sa doktor, muling sagot nito. Inay, tama si Ate Olivia. Kailangan ninyong magpa-doktor dahil baka kung ano na ang sakit ninyong iyan. Baka kaya nakakalimutan ninyo ang dati ninyong trabaho at malaki ang posibilidad na may kaugnayan doon ang nararamdaman ninyo ngayon. May pagkabrutal na sabi ni Nelly sa kanilang ina. Nelly, ano ang nalalaman mo sa ganyang bagay samantalang 13 anyos ka pa lamang? Biglang nandilat ang mga mata ng tanong dito ng kanilang ina. Inay, hindi ako kahapon ipinanganak, kaya alam na alam ko na ho ang ganyang bagay. Mas mabuti na ang makapagpatingin na kayo kaagad para malaman natin kung dapat ba kaming mag-ingat para huwag mahawa sa sakit ninyo. Walang takot na wika ni Nelly. Nelly, nawawalan ka na yata ng galang sa ating ina. Saway naman niya sa kapatid. Bakit, Ate Olivia? Dapat ba nating igalang ang babaeng naging dahilan kung bakit tayo isinilang sa mundong ito? At siyang naging dahilan din kung bakit tayo nalilibak ng halos lahat ng nakakaalam sa madilim na nakaraan ni inay. Masama ang loob na tanong ng kapatid sa kanya. Siya pa rin ang ating ina, kaya hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan sa kanya.
Pasensya na, Ate Olivia. Pero gusto ko lang malaman ng inay ang kahiyang dinaranas natin dahil sa pagkakaroon natin ng inang mababa ang uri ng pagkababae. Kung maaari nga lamang ay pipili ako ng aking magiging ina dahil hindi ko kayang sikmurahin ang mga panlilibak na naririnig ko sa tuwing malalaman ng ibang taong nakakakilala sa akin na anak ako ng isang dating hostess. Pasik ng wika ng kapatid sa kanya. Nelly anak, hindi ko kagustuhan ang nangyari sa akin. Bunga lamang iyon ng kahirapan at kagustuhan ko na mabuhay kayong magkakapatid. Umiiyak na wika ng kanilang inay. Dapat ay hindi kayo pumayag na mabuntis ng kung sinong lalaki para ipanganak pa kami. Umiiyak at masamang masama ang loob na sabi nito sa kanilang ina. Nelly, may sakit ang inay kaya huwag mo na siyang bigyan pa ng sama ng loob. Pakiusap niya sa kapatid. Kahit ano pa ang gawin ninyo ng inay, ay nakatatak na sa ating pagkatao ang marumi niyang nakaraan. Tanggapin mo na lang ang ating pinagmulan at sikapin mo maging malinis ang iyong katauhan. Alam mo na mali ang nakaraan, kaya huwag mo na iyong dugtungan ang kinabukasan. Pangaral niya sa kapatid. Inay, pumayag na kayong magpagamot at ako na lang ang bahalang makiusap kina Don Alfonso at Doña Susana. Hiling naman niya sa ina. Wala nang nagawa si Aling Gunding kung hindi ang pumayag sa kanyang kagustuhan. Muli nga siyang nagsabi ng pera sa kanilang amo at hindi naman siya pinahindian ng mga ito. Nagawa niyang patingnan sa isang mahusay na doktor ang kanyang ina at hinihintay na lamang nila ang resulta ng series of test na isinagawa dito malaman kung ano ang tunay na karamdaman ng kanyang ina. Lingid naman kay Jack ang mga nangyayari, kaya nagtaka ang binata kung bakit madalang nitong makita si Aling Gunding at sa halip ay ang anak.